Oh, buti naman at nahuli na tong si Boy Sapak.
Oo nga, bakit ka ba ganyan? Ba't mo ginagawa yung ganyan? Nananapak?
Eh kasi lahat daw ng niligawan niyang babae na maganda, eh hindi naman siya sinasagot.
Eh pero bakit ganun? Nandadamay ka ng ibang tao, pa pati kami sinapak mo.
Ha? Hindi kita sinapak ha? Hindi ka naman maganda.
Ay! Hindi pala maganda ha?
Ay! Sino? Dali niyo na si Pepito! Sige na! Tama na!
Uy, tama na, tama na! Tama na!
Oh.
Ano ka ba?
Tama na, tama na.
Gumanti pa yun sa'yo. Ikaw, bahala ka.
Ito yung lalabas.
Ito yung piprint na. Ay, sa wakas, may kuryente na.
Oo, at in fairness, ah, ang lakas ng aircon.
Uy, tignan niyo to, oh. Hmm? Nasaan yung si Boy Sapak? Buti naman nahuli na siya.
Oh my God, buti na.
At dahil yan kay Vincent!
Ay, ang galing-galing. Uy, ang galing mo talaga sumapak bakla.
Yeah. Akla, alam mo, pwede kang action star.
Pero bakit, bakit ka sad? Bakit the sad face?
Hindi ako sad. May iniisip lang ako.
Nako, wag mo sabihin gusto mo pa rin masapak ng lalaking yon.
Excuse me. Hindi ko kailangang masapak niya, no, para masabing maganda ako.
Eh, bakit nakabusangot ka dyan?
Eh, paano naman? Ako ang inas- inassign ninyong humarap sa mga kliyente rito. Dami ko tuloy dapat i-prepare.
Bakla, hayaan mo na. Ikaw lang naman ang walang pasa sa mukha, kaya pumayag ka na.
Ah, tsaka alam mo, sige na. Ililibre na lang kita ng halo-halo mamaya.
Oh. Talaga? O sige. May magagawa pa ba ako? Basta yung halo-halo ko, ah.
Hmm. Thank you. Ay, ikaw, hindi ka masama. Mura lang yun eh.
Ako lang.
Sa init ng panahon ngayon, dapat kalma lang tayo. Madalas pag nagkakainitan, kahit yung mga salita natin, nakakapaso eh. Kaya huwag tayong magpadala sa galit o sa kahit anong emosyon. Mainit na nga ang panahon, mainit pa mga ulo natin. Ang utak natin parang tubig sa dagat. Pag maalon, wala kang makita. Pero nagiging malinaw pag kalma. Baby, kalma.
Sir?
Ha? Ay, wala.
May tissue ba kayo? Wala.
Oh, Janice, eto na. Okay na lahat yan.
Sige.
Ano yun?
Anong nangyari? Ba't ang init?
Mm.
Nag-brown out na naman ba ulit?
Hindi. Yung aircon sira.
Kaloka.
Ay, huwag ka mag-alala. Yung halo-halo, parating na. Woo!
Oh.
Tiis na lang.
Oh.
Ayan na!
Halo-halo muna kayo dyan. Oh, be, pakikuha.
Oh, buti naman.
Ayan na, ayan na,
Dumating ka na kasi kanina pa kami init na init.
Thank you.
Oh, thank you.
<laughs>
Oh. Teka, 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 teka. Bakit ganito kulay nito? Ano ba sangkap nito?
Ah, ano? Hotdog.
Ay!
Mainit!
Ay!